Good morning, good morning. So, another day, another farm. Pero, ngayon po ay sarili naman po nating farm. So, nalibot po tayo ngayon dito sa ating palayan. So, ang oras po natin ayan, 7 a.m. Maaga po tayong umalis gamit ang ating Honda Pepen. <laughs> So, ang ating motor kasi hindi naman po nakakarating po dito yung sasakyan, kaya kailangan magmotor po tayo. And mag-update po tayo ng ating palayan dito sa Gawing Alonso, yung ating 7 hectares na nilagyan ng tanglad. At yung tanim nating damo, ay hindi pala damo yan. Damo, ano? Ang tanim nating palay na may konting damo. Hindi damo na may konting palay, ah. <laughs> Nabi. Ito pa rin po yung solar natin. Ayan. So, yung kauna-una natin solar. Hindi pa naman natin kailangan kasi ng tubig, kaya hindi po natin pinapaandar. And masyado pong maaga, alas 7. Pero tatry natin. Subukan nga natin kung mapapaandar natin yung kahit makulimlim. Ayan, nakikita nyo po. Hindi ko alam kung aandar, ha. Mamalaki eh. Baka mamaya hindi naman umandar. Tignan natin kung may makukuha siyang araw kahit na alas 7 ng umaga. Ayun, no. So, umaandar. Ang nakukuha niyang araw ay 136, 135. Oh, meron pa rin, pero syempre hindi po sapat. Yan, umaandar naman. Yun nga lang kulang. Mamaya-maya pa yan kasi 7 pa lang. Subukan natin naman yung paandarin niya ng mga umaga. Ayan. Or baka mamaya bumaba po yung balong ng tubig, hindi natin alam. <laughs> Wala po kasing makina eh. Or walang poso. Ay, dito pala tayo iikot. So, iikutin natin yung ating tanglad. Marami po nagre-request, kamusta na raw ba yung tanglad natin? Eh, de syempre, tanglad pa rin. <laughs> Kasi hindi pa rin naman na tayo nagbebenta. Ang pagpa-plant naman po natin ay naka-schedule sa Marso or March, April. So March, April naman po ang ating target para ito ay anihin. So makikita nyo, medyo lumaki na siya. Ayan oh. Lumaki na. At pati yung mga damo, medyo lumaki na rin. Tsaka yung palay natin, oh, malapit na rin pong anihin. Sa kuwan na lang po yan, mga isang buwan or katapusan ng February, eh aanihin na rin po yan. Kung makikita nyo, yung mga tanglad, oh, kapal.
Kapal na. Tapos yung palay, makapal din yung damo. <laughs> Pati dito naman din. Kasama na po ng palay yan. Kumbaga, hindi naman, sa laki na ba naman ito eh, kahirap naman. Ayan, i-update ko lang naman kayo dito sa ating tanglad. So, syempre, yan, meron po iba hindi nabuhay. Ayan, pero yung iba makapal na, yung iba hindi pa masyado makapal. Ayan po. So, nakita nyo yung purpose kung bakit namin diniretso yung pagtatanim. Ayan o, kitang-kita mo kung alin yung tanglad. So, mas madali po siyang damuhan. Nag-grass cutter lang po sa ilalim yan. Kung may tanim, kung may alaga po kayong kambing, madali po yun. Kasi meron akong na-message na nagtanim din po ng tanglad, tapos meron din po siyang alagang kambing. Ang kagandahan daw, hindi siya kinakain ng kambing. Eh di, parang dinadamuhan niya po yung gilid. Kapag dumadaan daw po sa gilid, eh nadadamuhan na po yung gilid ng kanyang mga tanglad. At price update po sa ngayon, ano bang date ngayon? January 29 ha. Hindi ko alam kung kailan ko ma-upload to. Medyo mababa po yung nagiging presyuhan ng tanglad. At syempre, sabi ko nga sa inyo, palagi kapag kami nagtatanong, supply and demand po yung mga tinatanim po natin. Pagka maraming supply, syempre maraming naibebenta sa market, bumababa po yung presyo. Napagod eh, no? Kaya, kumbaga, kailangan maging handa tayo na hindi po habang, ano tawag dito, kapag tayo nagtanim, kikita tayo ng malaki. Ganun po yung sinasabi ko palagi. Pero ang kagandahan naman po sa tanglad, mapapakita nyo ng presyo kung tataas man siya. Habang tumataas yung presyo or kung tataas man yung presyo, eh, lumalaki din po yung puno na alaga ninyo. So parang ito. Siguro ang isang puno na nito, mga 2 kilo or 3. So nagpapalaki na lang po kami ng puno kasi buhay na po itong mga tanglad na to. Ano, kitang-kita isang diretso. Mamaya akyat tayo dun sa medyo taas para makita nyo kung gaano kaluwang. So, pati yung palay natin, ayun, no? Nakasapaw na. Nagpapahinog na lang po kami. Ewan ko kung nakapag-top dress na rin kami kasi dito. Kasi, ay sabagay, namulaklak na, namunga na. So nagpapalaman na lang. Tapos na lahat po ng gagawin dito, magpapatubig na lang. Ganda oh. O medyo madamo, Kuya Engket ha. <laughs> Ayan, oh, nagpatubig si Kuya Engket. So naghihintay na lang po kami ng paghinog ng ating palay. Ayan. Saglit na lang to, mga February katapusan. Eh malawa. Hanggang dun. Ayan, dulong, dun pa. Mamaya tingnan natin kung makakapunta rin tayo pagka nag-ikot po tayo. Magla-live lang ako saglit para Makita ng ating mga subscribers. Wait lang, saan ba tayo magsisimula? Ano, dumating na si Kuya Engket. Good morning, good morning. So ito, sabi ko nga, aakyat po tayo. Katatapos lang natin mag-live. Ayan o, pagkaakyat po natin ay makikita natin yung tanglad na natin dito sa taas. Kung makikita nyo po, ayan po yung malaking tanglad na sabi ko nga kapag ka po sa una eh madamo, nadadaig siya ng damo. Pero pagka lumaki na yung ating tanglad, eh mas ano ba tawag doon? Mas makakabulas na siya. So hindi na makakaubra yung damo sa kanya. Oh, tingnan nyo, oh, diretso-diretso. Siyempre kapag ka nakatagilid, hindi nyo muna makikita. So yung iba po maliit, yung iba malaki, nakadepende na lang din dun yung sa pagkuha ng nutrients nila. So medyo hindi mahaba yung dahon yata na to, pero malalaman natin kapag lumaki-laki pa. Ulitin ko nga, hindi pa naman tayo magpapa-harvest po ngayon. Nasa Marso or April pa kami magpapa-harvest. Mga 2 buwan pa siguro mas lalaki pa ito. Ayan. So ngayon ay lilipat na po kami dun sa kabila. Marami po tayong iikutan at
Ah! Mamaya!
ayan, medyo umaaraw na. Bakit? Saan ka naya?
Kakapira.
Ah, kakape. Oh, may tinapay dyan.
Mamaya lang.
Sumama muna ako kay Chris.
Ah, okay.
Para mamaya iikot din ako kay Kwan eh. Kay doon sa kabila.
Mas maganda na dito ka dumaan, no?
Ah, doon na lang sa Kwan no, pagkatapos kay Chris, no.
Oo.
Naiayos mo na pala yung Kwan eh. Minsan pusit, bagay umuulan naman ano, pusitan mo kapag sobrang alikabok yung panel.
Alilinisan mo.
Oo. Kwan lang, titimbaan.
Sasabuyan.
Sabuyan para hindi na kumakapal yung lupa. Maalikabok. Diyan. Honda Pepen. Ang ganda rin dito, ano. Kapal din. Mas makapal yung bunga dito, ano. Mas madami butil ng palay dito. Mas naunang sumapaw to. Mas makapal to, ano. Ano yun, sa pagkakatanim?
Ito yung pagkakapuno niya.
Pagkakapuno, mas maganda na muna, ano.
Oo. Kaya talaga medyo tinamo rin.
Yan nga.
Hindi na
Hindi naiintindihan pagkaganyan. Kaso namulaklak na eh, no? <laughs> Ha?
Hindi na rin yun. Malalaglag na may bulaklak na bago ano yun.
Eh, kilete, oh, yung magulang.
Kaya nga eh. Mas nauna ba siya?
Oo ah.
Ah?
Malaki kaunahan niya.
Ayun oh. Nagagamit na yung solar niya.
Ah, yes, okay, oh, yeah.
Asan?
Ayun, sa gitna, naglalakad.
Ay, ganun? <laughs> Naglilibot din.
Nagagamit yung solar niya.
Oo. Nakaya pa ba dyan? Ayan. So, nandito naman po tayo sa kabila. Uy, may aso. Huwag mo akong kakagatin, di ako masarap. Mga asong bukid. <laughs> Morning po. Masilip yung palay dito. Baka sakaling may bunga ng...
Kaya nga si Chris na mo magtambak ng bukas, ha? Ah, sinabi ka sa akin, nang makapasok sa stable.
Papastable na itong dulo. Nalinis na kaya niya?
Ayaw magsindi.
Ayaw. <laughs> Eh, sa stable okay lang?
Oo, mapuputol-putol yun eh.
Kahit hindi nasindihan?
O, saka pala nga masisindihan.
Kumbaga, matutuyo na yung puno nun. O, tinan mo, kaganda. Gaganda talang magmunga, no?
Mahaba.
Daming kwan. Jackpot. Ito po ay Jackpot 777. Love 777.
Ito lang din mo yan.
May damo din tayo. Ah, ito lang ang dinamo. Dun sa gawin na yun, medyo hindi. Kapal din ang naging kwan, ano?
Kapal yung naging bunga ng kanya. Ano, lalaki ng uhay nito ng 39.
Ito, SL39. Ito, kapit bukid. Aba, ang taas ah.
Lalaki na.
Oo. Ganda nito ah. Ano? Ba, mukhang jackpot si Kuya Dolphy dito ah. Ito yung jackpot namin. Pero mas jackpot yata ito. <laughs> Ganda. Ano? Oh. Mukhang pang SL talaga tayo sa susunod ah. Kuya Engket. Kapag ka umani, ano? Parang ito yata, dito yata ako gusto mag-video eh. <laughs>
Pero kalalaki ng uhay talaga. Oh.
Kaya nga. Hanep, lalaki ano?
Malalaman yung camera.
Kuya Dolphy, ang ganda ng palay mo. Bagay, araw-araw ka naman dito.
Doon naman tayo pumunta sa magandang parte natin. <laughs> Yung kapit bukid ang nakikita natin eh. Medyo dinamo lang dito sa parte na to. Ano ang naging kwan? Bakit naging madamo, Kuya Engket?
Yung kasi mga tuyuan, yung talagang dinadamo yan.
Hmm?
Yung mga madalas matuyo.
Madalas matuyo?
Yung mga pantaw.
Hmm. Ibig sabihin ito, tuyuanin?
Oh, yung gawin na yan. Kahit araw-araw mo sa tubigan,
Kahit araw-araw tubigan. <clears throat>
matutuyo. Pero makapal yung ano, makapal yung banana kay Seta.
Ha?
Makapal.
Makapal. No?
Ay, sino yung bunga, oh? Makapal ang bunga.
Maganda pagkakatanim, ganon?
Hindi, baka nakapamuno siya.
Ah, maganda puno. Mm. Pero ibang klase to. Lalaki ng dahon, ano?
Madalang na nagiging uhay eh.
Ha?
Hindi ko madalang umuhay.
Paano madalang umuhay?
Kaya na, kasi matala naman ang ibibigay, oh.
Ha?
Ano sapaw na lahat, yung pagkadalang ng bagsak ng dating ng uhay.
Ang nangyari lang, malaki puno.
Oh, oo.
Sa puno napunta, no?
Ito mo nga. Kaya halos labas na lahat eh.
Mm. Labas na lahat pero konti bunga.
Oo, konti ang bigay ng bunga. Ito mo.
Ang laki ng puno, oh. Pero wala ding halos kwan.
Wala rin ganong bunga.
Walang ganong...
At yung mga ito, kakapal ng bunga, oh.
Mm. Ito naman, ang kagandahan, maliit nga. Marami naman bunga.
Hindi na rin maliit eh, oh.
Oo, mataas din. Hindi, mas naikumpara kasi natin sa katabi, mas mataas eh.
Mataba.
Mas mataba yung dahon, ano?
Sa malalaking dumahon, di...
Parang ang nangyari, napunta sa dahon yung sustansya.
Oo.
Hindi sa bunga. Pero malalaman, wala pa, hindi pa naman tapos ang anihan eh.
Makikita sa ano eh.
Opo. So kung ano po yung mas magiging maganda ang bunga or ane, eh yun ang gagayahin natin sa susunod. Kaya naman tayo nag-iiba-iba ng variety para malaman kung saan po mas kikita ang ating mga farmers. May mga kwan. Patay. Nauod.
Talaga naiiwasan ganyan. Yan nga sinasabi ko, pag yung kina Jerry hindi nagkaganyan, yung mga katabi lang may mga ganyan, maganda ang ano ng isang gawa.
Mm. Oh. Ibig sabihin, effective yung pinasabog natin.
Oo.
Kumbaga, mawawala yung ganyan.
Oo, makawala ganyan.
Oo. Tapos, mas dadami anay kasi hindi maiiwasan yung mga ganito. Ano? May mga kwan. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Dead heart yata ito.
Timborer.
Stem borer. Na stem borer.
Madahon lang.
Parang ang dami, oh.
Madahon lang ang sarili ng kinala.
Yun nga, madahon. Laki ng dahon, no?
Ano laki ng dahon, ano?
Mm.
Hindi naman siya maberde.
Lalaki.
Hindi ubrang binhi mo.
Puro dahon lang.
Pero ang kuha natin, ay, ano naging problema? Parang kumalat, ano?
Pulo-pulo lang yan.
Ah, pulo-pulo lang. Sayang, ano?
Lalo nga yung mga nahuli na. Ito magiging puti ng mga yon. Dati kasi pag yung mga nauna, hindi pinuputi yan. Yung mga asap, bandang huli lang pinuputi. Eh ngayon, una pa lang, may puti na.
May puti na. Pero kung epekto yung lead force,
Oh, kung epekto yon,
maiiwasan.
oh, kuwari nga, pinuti yung mga katabi nila, yung kanila hindi, umepekto.
Siya hindi. Eh, paano yun? Ibig ko kumpara mo kay Jan, Jan, wala namang natira. <laughs>
Hindi nga, yung bumawi-bawi na rin.
Ah, nakabawi na rin ba? Siguro na. Mapupuntahan naman natin yan. Hindi ko pa nakikita eh. Ayan, ayan na po yung palay natin dito sa 4 na ektarya. Ayan o. Dun yung ano tawag dito? Tatanglarin natin. Tara.
Na,
Eto, tagal pa to, ano?
matagal pa, sabog yan.
Sabog. Kapal din.
Masyado nang makapal.
Kaya nga. Masyado.
Kaya wala akong tiwala sa ano niya.
Ay, ganun. Hindi rin, kung ano, looks can be deceiving. Pero malalaman natin pagkaani.
Sa dahon, ano?
Yung jackpot naman na nakita ko nun kila Lolo Amang nun, puro kwan, bunga. Talagang nakasampay, ano? Bagay, hindi pa naman yumuyo ko ito.
Ay, ito, pag marami pa ilalabas to.
Kumbaga, hindi pa yumuyo ko, ano?
Saka hindi pa labas lahat to. Marami pa bibigay.
Hintayin natin, ano? Bagay, kuwan pa naman, isang buwan pa.
Mga ano rin kay Cruz na ito, baka pumalo ng Marso ito.
Nakakatapos, ay, kuwan pa, first week, ano?
Oo.
Yung sa'yo naman, may mauuna, tapos may mahuhuli.
Oh, may mga kasabay ito.
Oo. Babalikan.
Oo. Ano, pag giniktong kanya,
Piliin nyo na lang.
nililibot na ng mga ahente kay Lati o yan.
Ay, ganon?
<laughs> Kahapon na yung ahente niya.
Magkano ang presyo?
Ewan ko magkano presyo nila.
Parang nasa 22 ba?
May nagsasabing 24, nagsasabing 22.
O ba puta? Kaso yun lang yung mga una eh, no?
Oo.
Malalaman pagka nagkaanihan eh.
Baka naman lang kape presyo natin nung nakaraan eh, yung 25 eh.
Oo. Eh, jackpot to, iba presyo nito.
Oo, maba.
Ano ba pala yung kay Kuya, kay Tita Oya?
Kasi alit siya.
Eh, silit, o, mas mataas siya sa atin. Kaya nag-benching ko tayo eh. Ganda-ganda.
Punta na natin 25 na. Ay, sinasabi ko yung maraming maliliit na gano'n, no? Sa laog.
Alin?
Yung maliliit na gano'n na hindi mamumunga. Ayun, yung mga maliliit na gano'n, no?
Ah, parang nabansot.
Oo.
Ano, may puli-pulong ganon.
Baka siwang-siwang siya. Halos lahat naman ng binhi may ganyan ngayon eh.
Yun nga doon. Yung mga nakabakante, no? Kahit na maganda rin. Ito, puro talagang kakapal ng dahon, no? Ito naman po, SL39. Ito po, jackpot 777.
Napaka naman na inuuhay, ano?
Kaya nga. Pero oh, mas kumuha yung dahon, yung damo nito, ano? Mas nawala. Dahil kakamo ni Kuya Dolphy sa damo. Lapit na.
Ilang araw na hindi ka mo problema sa panggastos sila, Jerry.
Ay, ganun.
Pag naanan natin yung mga tao na muna yan.
Oo, kaya nga. Kailangan lang naman mabayaran yung utang eh. <laughs> Ay, nako.
Sa kantong ganun.
Oo, kakaliwa lang, ano. Ayan po. So, ha?
Kanan, kakanan daw.
Kakanan. Naikot na natin yung bukid natin dito sa kabilang, ano tawag dito, lugar. So, ito po yung 4 na hektarya. So, punta naman tayo doon sa kabila, kila Jerry at saka kila Makmak. Nakita natin po dito, ayan o, gaganda na no, mga butel. Mga katapusan ng February or first week ng March sa birthday natin. <laughs> Ayan. So, punta na po tayo sa kabila. Ayan, so nandito naman po tayo sa, ay. Ano ba? Ayan, so nandito na naman po tayo sa kabilang bukid po natin. Ito naman yung tinaniman natin ng SL8. Kanina yung jackpot. So yung pagkakaiba lang po nun ay yung nauna po natin na 11 hectare ay jackpot. Tapos mas nauna po silang pinatanim kaya may mga bunga na. So ito naman ay nahuli ng mga ilang linggo, ng isang buwan halos. Pero tingnan nyo, nakabawi na. Kumbaga, ilang days na ba ito? Hindi ko na alam. Na-busy po kasi tayo sa kon eh. Ayan, maganda-ganda. Ito naman to, SL8. Ganda rin ng mga puno, o daming mga suwi. So, hindi masyadong nagdamo dito. Pero, sabi nga ni Kuya Engket, lumabas, ganito di itsura nun, lumabas na lang yung mga damo no, mga nasapaw na. Yan, ito yung iniikot natin ng mga nakaraan na pinatatanim. Ngayon eh, yung isa may sapaw na, eh, dito naman, maganda-ganda na yung palay. So, ito yung natirang punlaan.
Makapal. Dito medyo namandak. Ito kasi yung ginawang punlaan eh. Kaya ganito nag-iitsura. Tapos doon naman makikita yung kabuuan. So, ano, sumisikat na po ang araw. Mataas-taas na. Pero healthy pa rin yung araw na ganyan. Kasi vitamin D. <laughs> Ayan o. Ay, ito. So, yun pa rin yung mayon. Sa kabila naman. So, kung may solar tayo dito, makakasagap na ng tubig. Sa susunod pa, magkakaroon na rin kami ng solar dito. Kaya naman ako nagkakabit ng solar para malagyan lahat ng bukid natin. Ah, ganda. Ito pare-parehas na, oh. Wala halos kwan. So, maganda, maganda. Dito naman, medyo dito lang yung nasaktan sa gilid-gilid na sinasabi nga ni Makmak. Ano, iwasan yung pag... Siguro umepekto na yung ating pinasabog na sinabi ni Tito Vic, shout out kay Tito Vic na nagpayo sa atin kung ano pwedeng gawin sa mga hayop. Susunod siguro pagka naging effective yun, eh gagawin na po namin sa lahat. Ang bakuna sa palay. Yan, inikot lang po natin to, saglit-saglit lang tayo. Kasi wala na may tauhan natin dito na pwedeng kausapin. Baka sa kabila. Doon naman tayo sa 5 hectares. Yan. Sarap talaga magpalay. Sarap ng simoy ng hangin. Ayan sinasabi kong kwan. Farm. Ayan po yung sinasabi natin na farm life. Simoy ng hangin. <laughs> Simoy. Simoy na insecticide pala yung naaamoy ko. Buwisit. Ayan. Kumbaga, nature. So, maberde, maliwalas na paligid, mga halaman, palay, mga hayop, ayan, mga ibon. Na kung naririnig nyo sa background, ayan, marami po mga nagliliparang ibon. So, umagang umaga. Kumbaga, relaxing feeling. Tapos may kubo po kayong ganito, oh. Ah, sarap magpahinga. Ayan, malamig dito. Parang aircon, kaya po tayo naka-jacket.
So, yun yung nagugustuhan po natin sa farm life. Tapos, mas masarap po ang pakiramdam pagka umani na. Yung anihan na pala. So, tuloy-tuloy lang po tayo. So, doon naman tayo sa kabila. Doon. Ayan, so nandito naman tayo sa kabila. Pumunta ako sa, ayun, andun, pamilyar naman siguro kayo dun sa bungad eh. So, nagpunta po ako dito sa medyo dulo kasi hindi ko naman na natitingnan yung sa dulo na to, ngayon pa lang. Kaya, pero wala pa rin palang daan. Tingnan nyo, oh. Nabala ho yung hand tractor. Nako. Matambakan to, baka magtubig sa ating bukid. Pigtas ah. Yan, ito po yung palay natin. Ang ganda, pare-parehas. Sagana sa tubig ah. Hindi hirap. Ito kasi galidgid eh. Pero makikita nyo isang banos doon sa buong mahaba na yan eh. Maganda. Nagtubig lang po talaga dito sa gilid. Kagandahan yan dito po eh malinis. Kumbaga makikita nyo yung taron doon. Ayun oh. Yung taron doon eh hindi na tatabingan or hindi na tatabunan ng talahib. Kasi tingnan nyo sa kabila oh, yung hindi sa atin. Puro talahib. Kainam. Mukhang masipag yung si Jerry ah. Ma-awarda na. May regalo ka sa Pasko. <laughs> Ano, mukhang stable po dito. Ito, gusto ko lang makita to. Ito po yung pinasuro natin na pinasuro natin na halos kalahati ito eh. Ano ba pinasuro? Pinatambakan. Oh, nagtutubig din oh. Hindi pa rin talaga pwedeng mapalay. So, susunod eh papasuro natin para matakpan dito. Para pwede na rin po siyang taniman. Malaki-laki na rin yan. Ano. Eh, may isda. Sunod, pupunta po tayo sa Manggahan. Yan, marami-rami tayong pinupuntahan po ngayon. Nag-iikot kasi ngayon lang po ulit tayo nakapag-ikot. Dahil medyo madami tayong kinabit ng solar at saka po yung paggagawa natin ng juice, busy-busy.
Ngayon eh, yung palay naman yung iniikot natin para sa nalalapit na anihan. Isang buwan na lang, ano na po tayo, makakabayad na tayong utang. <laughs> Marami po tayong pagkakautang na kailangan bayaran. Yan, doon naman po tayo sa gawi doon. Ayan na, nasa biyahe na po tayo. So pauwi na po tayo. So natapos na po natin ikutin yung mga palay po natin kila Makmak at saka kila Jerry. Ayan o, so nasa kalsada na po tayo. So yan, naikot na po natin yung ating palayan. Nakita natin yung kila Kuya Engket, kila Chris, kila Makmak, tsaka kila Jerry. So nalibot na po natin and nabisita. Kailangan lang naman po kasi nabibisita natin. Tapos nakadaan na rin po tayo kila Tita Ana. So ngayon ay pauwi na. Titingnan ko kung maibibideo ko pa rin yung pupuntahan po namin ngayon. Maglalabas ng harvester si Dade para sa dagdag na makinarya namin sa bukid. So siguro hanggang dito na lang po. Like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye! Ganda, sarap ng hangin. Mahangin dito sa palayan.